Ipinagmamayabang ni Steve Ballmer ang kanilang The Wall sa kanilang arenang Intuit Dome, mga idol. Ito yung pipigil daw sa mga nag-free throw magde-distract. Galing sa kanyang sariling bulsa ang iginasta na two billion dollars para maitayo ang arenang ito bilang kanilang bagong tahanan. Mayroong tinatawag na The Wall kung saan dun lang po pwedeng umupo ang mga die-hard fans ng Clippers na siyang tutulong sa kanilang disturbuhin ang mga kalaban sa free throw. Pero as of now, ang Clippers ay wala pang panalo sa kanilang home court. As of now, yung kanilang record ay zero out of three sa kanilang home court mismo, mga idol. Definitely, hindi effective ang kanilang diskarte. Malaki ang paniniwala ng eksperto at analyst na si Bill Simmons na itong si Ben Simmons ay magiging valuable trade asset sa N B A sa susunod na mga taon. Bakit nga ba? Unang-una, low risk itong si Ben Simmons, papa-expire na yung kanyang kontrata at siya ay magiging free agent. Ibig sabihin nun ay po pwede nga ho siyang bigyan ng offer ng mga kupunan na swak lang sa kanyang performance, mga idol, ha? Hindi na malaki. Pangalawa, versatility nitong si Ben Simmons. Pupwede siyang makapaglaro sa multiple position. Magaling din siyang dumepensa, mapagwardya man o forward ang kanyang posisyon ay okay lang. Swak din siya sa loob. Pupunto sa pinta, mangbablock, dedepensa sa perimeter. At yung panghuli, syempre mga idol, pupwede siyang makapaglaro. Pupwede siyang mag-fit in sa kahit na anumang kupunan sa N B A. Isa na ang Golden State Warriors na nangangailangan ng armas sa loob. Itong Miami Heat pwede rin. Charlotte Hornets kabilang din yan, pati itong Knicks. Subalit ang downside nga lang dito, itong si Ben Simmons ay kilala sa pagiging prone sa injury. At kaya kung okay naman sana yung kanyang pangkabuang status, especially yung kanyang kontrata, ngayon healthy naman siya. Yung bad news nga lang dito ay hindi mo alam kung kailan siya tatamaan ng injury, mga idol. Sa ngayon nga, although wala siyang injury, mayroon siyang maintenance sa kanyang back injury. Ito'y nangangahulugan lamang na nag-iingat pa rin itong Brooklyn Nets dahil baka magkaroon ng setback. Pero somehow, para sa inyo mga idol, saan nyo ba gustong makita itong si Ben Simmons? Mag-comment lang. Samantala, pang-anim na ngayon si Klay Thompson sa all-time leaders sa three-pointers made sa regular season. Naungusan niya na sina Kyle Korver, LeBron James, Vince Carter and Jason Terry. Kahit ngayon siya ay nasa Dallas Mavericks na, patuloy pa rin ang kanyang magandang performance na ipinapakita. Subalit mayroong napansin ang mga N B A fans at ang mga eksperto na ang mga tirang pinapakawala nitong si Klay Thompson ay mga open shots at walang nagbabantay. Hindi na gaano kahigpit ang depensa ngayon ng mga kalaban ni Klay Thompson sa kanya. Hindi na katulad nung siya ay nasa Golden State pa. Ngayon maluwag at parang hinahayaan na lamang ito. Pero syempre sa bawat bitaw ni Klay Thompson, Pumapasok naman ito at yan ho'y isang mensahe na yun nga, kahit wala na siya sa Golden State, kinakailangan mo pa rin siyang bantayan.